Good morning sa inyo guys! Para sa mga baguhan at nagbabalak magbarko dyan, ito yung mga pwede nyo sakyan for today's video! Tara, samahan nyo yung kalbo, hanap tayo ng barko nyo, let's go! So ayun na nga guys, para sa mga nangangarap maging marino at makapagtrabaho sa barko, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga barkong pwede nyo sakyan. Sheesh! Unang barko, container ship, meron tayong malaki at maliit. Eto guys yung madalas nating makita, karaniwan nga yung mga kargada niya nakakasalubong pa natin sa kalsada. Kung paramihan lang ng puerto at bansang mapupuntahan, baka isa na yan sa pinakamahilig maglakwatsa, oh she! Pagdating naman sa mga crew guys, mostly yung mga nakapag-aral ng seaman yung mga nakakasampa dyan, omsim! Pero don't worry, meron pa rin namang trabaho dyan na kahit hindi ka nakapag-aral ng seaman. Katulad nila fitter, painter, wiper, chief cook at messman. Kaya huwag kang kabahan, apply lang ng apply, kaya mo yan, alright! Sunod na barko, ito na siguro yung para sa'yo. Mas marami dito yung mga hindi nakapag-aral ng seaman pero yung trabaho nasa karagatan. Eh, napakaangas par, high school graduate, experience lang yung panlaban with TESDA certificate, pasok ka dito. Cruise ship ang pwede mong applyan, libo-libo yung mga nagtatrabaho sa loob niyan. Merong nurse, dealer, janitor, bombero, tubero, barbero, kalbo, este waiter, bartender, bagger, housekeeping. Sa sobrang dami talaga ng trabaho dito guys, halos hindi ko maisa-isa. Kung baga sa lupa, ito yung five star hotel na nilagay sa dagat, sosyalen! Pagkatapos ng cruise ship guys, pumunta naman tayo sa isa sa pinaka-safety na barko at the same time, isa rin sa pinakadelikado. Sheesh! Ito pala yung tanker ship kung tawagin. Hindi ka basta-basta pwedeng mag-welding dyan guys kung ayaw mo maging abo, oh no! Sobrang higpit ng safety nila dyan guys, lalo na pag flammable yung karga. Paano ba naman, isang pagkakamali lang, talo pa dyan yung putukan ng bagong taon, oh shit! Sunod, meron naman tayong bulk ship. Kung gusto mo ng malaking chance para makapunta ng Brazil, bulk ang sakyan, omsim! Yan naman yung nagkakarga ng mga iron ore, panggawa ng bakal, coal, grains, basta yung mga bulto-bulto, pasok dyan. Huli, isang crew na ispatan, nagsiselfon sa gilid, nanonood ng Kalbong Seaman T V, oh yeah!
Huli.
Pagbigyan na natin guys, baka kausap lang si Disney Princess. Sheesh! Issue! Sobrang dami pa talaga ng bacon, este barko dito sa karagatan. Ikaw na lang yung kulang, kaya ano pang hinihintay mo? Galaw-galaw na dyan, let's go!